Mga boss, gawa tayo ng black powder para sa lifter. Ito. Ito mga boss, yung spindle tsaka yung tube. Lagyan natin ng ano, ng katsan yung nilagay ko dyan eh. Tsaka pinupukpok ko para maging nozzle siya. Yan, pukpukin natin. Ito yung proseso ko kung paano ko gumawa ng lifter mga boss. Kaya ito. Kaya mga boss, ito. Test pa natin yung isa. Tignan natin kung ganda yung lipad.